Asa Mamila? Asa naman ka? Asa na si Mamila? Na Mamila? Oh, igo naman ka.
Unsa na siya di? Kaduol siya. Unsa man na siya? Di ka pasudlon?
Basig naligo si Mamila.
Ay, nalibang.
Nalibang si Mamila. Wala ta lang.
Tuktok daw otro be.
Tuktuka na Mamila.
Dili man ang tiil makaabli. Kamot daw.
Tuktuka, tuktuka ka.
Gong, kamot gong, anak gong, oh, tok tok. Ano daw? Kamot, kamot.
Oh, human naglibang si Mamila.
Una na.
Klaro kaayo.
Abli na ang kon.
Tuktuka na.
Tok-tok na, tok-tok.
Ang kamo tuktuka.
Kamot kami, tok-tok.
Tawaga pod, Mamila.
Mama, open. Mama, ina.
Ma-dirty na ka, magha- maglakaw pa ta.
Mama, open. Aragoy, kasakit. Agoy.
Hoy!
Ay, maguba. Mabuak na. Lusot imong tiil.
Nalibang lagi na si Mamila, maong di ka ma-open. O tara, human naglibang.
Na. Sunod.
Sulod na.
Hmm.
Oh.
<laughs> Tingala na siya. <laughs> Tingala sad siya, tinga.